Sa pagkikita ni Bingo at Annie, hindi niya na napigilan ang kanyang sarili at tinanong niya si Annie na bakit ito umalis at bakit siya iniwan ng matagal na panahon. Tugon naman ni Annie na kailangan niyang gawin yon at wala siyang choice. Pero sinabi ni Bingo na kaya siya nawala ng dahil sa pera at pagtatanong pa nga nito kung nabayaran ba siya ni Cindy. Hindi naman nagustuhan ni Annie ang sinagot ni Bingo at gusto niyang sabihin ang totoo at ipaliwanag. Pero tuluyan nang nagalit itong si Bingo sa kanya at hindi niya muna inalam kung ano ang dahilan kung bakit yon nagawa ng kanyang ina. Gayunpaman, umiiyak itong si Bingo sa sama ng loob dahil gusto niya ng kanyang ina na magkasama na sila, pero sinabi ni Bingo hindi yon ganun kadali matapos siyang iwan at tapos ngayon ay babalik na sa kanya. Nasabi pa nga ni Bingo na walang kwenta itong si Annie dahil ngayon lang nagparamdam. Masama pa ang loob ni Bingo dahil grabe ang napagdaanan niya nang wala ang kanyang ina tapos ngayon lang ulit babalik. Si Ling naman ay nakikinig lang sa kanya at pinapakalma siya at dinadamayan niya. Nangako nga itong si Ling sa kanya na dadamayan niya ito sa lahat ng problema niya at tutulungang maging successful na mabenta ang box at higit sa lahat, tutulungan niyang maging successful itong si Bingo sa buhay. Gayunpaman, nag-object naman itong si Gina sa gusto ni Sherwin na si Bettina ang kanyang maging COO. Kaya nakapagdesisyon si Sherwin na mag-nominate sila kung sino ang gusto nilang maging COO. Si Carlo ang napili ni Gina na i-nominate at si Wilson naman ay si Charlie Stone. Kaya nagulat naman itong si Bettina sa gusto ni Wilson. Itong si Ling naman ay hindi rin magpapahuli at sinabi niya sa pamilya niya na walang makakapigil sa kanya na maging COO kaya inonominate niya ang kanyang sarili. Yan ang mga dapat nating abangan bukas sa Can't Buy Me Love.